Hello guys, ayan, kain tayo ng lunch. Today is January 29. Ano tayo? Yung niluto ko ay yung breast chicken, tapos tinanggal ko yung ano, yung laman niya kasi igiling ko siya. Tapos samahan ko siya ng hipon. Ngayon, sayang naman yung mga buto, di ba mayroon mga buto sa ano, sa breast. So, inano ko, hiniwa ko yung mga buto, tapos yung ulo ng ano, ito hipon, ulo ng hipon ay sinama ko na. So, niluto ko na. Kasi ginawa kong sabaw, nilagyan ko ng patula, malunggay, at saka ano yung saluyot. So, yun. Kasi maulan dito, sarap mag-inom ng sabaw. So, yun. Laging ulan. Para hindi masayang. Hindi ba? Kasi igiling ko yung ano, yung laman ng ano, ng chicken. Sayang naman din yung ulo para masarap naman yung sabaw. Yun. May patula ako, nilagay ko. Oh, yun yung ulam natin ngayon ng lunch. Sarap. Nilagyan ko ng tanglad. Di ba makatipid ka na ng ano? Maka ano ka na ng sabaw, ayan, chicken. Yo. Pero buto siya. May buto siya. Pero yung dito sa ano niya, sa breast. Tatlong piraso bali ng ano, ng breast. Ng pusa. Pumasok na yung pusa. Pumasok na yung pusa. Nagutom na yun. Doon siya. Sinarado ko yung pintuan. Pinakain ko naman siya ng almusal. Gusto ko talaga yung sabaw na ano, mayroong patula. Yung patula ay ano, binili ko. Yung saluyot ay mayroon akong tanim. Ngayon. Sorry, magkamay talaga ako.
Itong. Sarap ng sabaw. Simula talaga ng ano, New Year, ulan-ulan hanggang ngayon. Inano ko muna ito, naggisa muna ako, ginisa ko. Yung ano, nilagyan kong tubig, tapos yun, nilagay ko na yung gulay ko. Para maano naman, malasa-lasa. Tapos nilagyan kong tanglad. Sayang kasi itapon ito eh. Kasi tinanggal ko lang yung ano, yung laman. Mayroon pa na ng laman. Ito. Sabawin. Sarap yung sabaw kasi mayroong ano, hipon. Kahit sipsipin na lang yung ulo. <laughs> Parami tayo nito ng kain. Saluyot. Tanim ko na saluyot. Sarap ikain kasi masarap yung ulam. Sausawan natin. Ngayong ano, pag makakita ako ng seeds ng patula, ay bibili ako. Magtanim ako. Kasi malapit na rin ang summer is coming. O spring. Spring sa Europe. Sarap sipsipin ng ulo. Ano kasi ako, maggawa ako ng chicken nugget. Chicken nuggets. Kaya, ano, inano ko yung breast, yung ano kasi malaman yung breast. Konti lang yung buto. Tapos sabi ko, isipan ko, haluan ko na lang ng hipon kasi mayroon akong hipon. Para medyo masarap.
Tayo. Sabaw. Sarap pala ng ganito na luto. <laughs> Pantsamba. Pantsamba na luto. Kahapon kasi wala kaming sabaw. Ngayon, naghanap akong gusto kong uminom ng sabaw. So, yun lang guys, yung ano natin, lunch natin na ano, masustansya. <laughs> Yung rice ko ay red, may halo na red rice. White at saka red rice. Hinaluan ko. Bye-bye! Maraming salamat!